Ito makulit. Makulit ito eh. Ito si Winter na makulit. Kung makapilit eh, oh. <laughs> Ano ka ba, Winter? Makulit ka. Lunes ng umaga, kaibigan. <clears throat> Makulit siya. Makulit na makulit. Wala. <laughs> Singat ka pa. <laughs> Gusto niya makipaglaro talaga eh. Eh, yung isang kalaro niya, kaya makipaglaro kasi tahimik, natutulog. <laughs> Tamad. <laughs> Tamad yung kanya kasama rito. Dalawa sila eh. Si Summer at ito naman si Winter. Ito bata lang ito eh. Mga isang taon at kalahati. <laughs> Isang taon at 3 buwan. Yung isa naman, 4 na taon na yon. Kaya walang ginagawa kundi matulog. Ito mo, oh, papaluin na kita eh. <laughs> Alam nyo, napakano nila. Sitio sila eh, sitio. Ito yung isa. Ay, ito pala. <laughs> Akala ko natutulog na. Ay! Ayan. Ayan si Summer. Gising na pala. Akala ko tulog pa rin. Ito, 4 na taon na ito. 4 years old. <laughs> Tatamad-tamad. Ito si Makulit. Makulit eh. <laughs> Ganyan talaga may alagang aso. Alagaan niyo sila maigi kasi masaya sila kasama. <laughs> Ito. Ito naman. Nga. <laughs> Tapos na siya kumain ng pedigree. Binanatan niya yung nakalagay sa lalagyan nila kainan. Siguro nagutom, di makatiis. Kaya binanatan na niya. Sige, hanggang dito na lamang itong mga kakulitan ng asong ito. Oh! Oh! <laughs> Thank you for watching.